Grabe, hindi pa nga kami naka-on kay Carina. Meron ng Bagyong Enteng. Oh, grabe. Baha. Ito yung Bagyong Carina, oh. Pinsala niya. Ito na naman kami, Bagyong Enteng. Enteng. Asa sila? Baha. Baha na sa lugar namin. Pinasok ko yung isa kong motor para sure. Yan, dadalhin ko yung motor ko. Ilalak ko na to. Ay, grabe yung bagyo. Carina at Enteng. Enteng! Grabe ka talaga, Enteng. Bagyong Enteng. Lahola, oh. Sorrento. Grabe, ang bilis eh. Hindi na makalabas dito ah. Ano? Baha na. Hirap na makalabas oh. Biglang buhos agad eh. Natin.